Pangalan mo?
Josie.
Ano?
Josie.
Kanino Samuel?
Kanino Samuel? Ha?
Hindi.
Jose?
Hindi Oo.
Ha? Totoong pangalan?
Josie.
Jose? Gusto mo masunog? Sino si Samuel? Sino si Samuel? Taga saan ka, Jose?
Masbate.
Sino si Samuel?
Ah, kapitbahay lang din.
Kapitbahay lang din.
Hmm.
Oh, paano ka na nakapasok dyan?
Ilan kayo sa katawan na yan?
Ilan kayo sa katawan na yan?
Dalawa lang.
Si Samuel at saka ikaw, Jose. Kayong dalawa kumakana sa matandang to. Anong pahirap ang pinalagay dito?
Ah, alam ko na yung isa.
Anong pahirap?
Sakit ng ulo, tsaka sikmura.
Ibinote niyo na ba?
Hindi.
Ano? Orasyon, pangalan?
Orasyon lang.
Litrato?
Oo.
Litrato?
Oo.
Punitin mo yung litrato ngayon, punitin mo. Siga, isindahan mo yan, sigaan mo yan. Ikaw sisigaan ko pag hindi mo sigaan yan. Abuhin mo. Ibalik mo doon sa nagpagawa. Ibalik mo. Sabay ko eh. Sabay natin. Sige, balik mo. Sige. Sige. Hawakan mo kamay ko. Sabay tayo. Ibalik natin yan. Hawakan mo kamay ko. Ibalik natin. Sige. Ibalik natin sa ganang nagpagawa. Sige. Sige. Para siya makaramdam yan. Sige, balik. Balik sa kanya lahat yan. Sige. Sige mo, ibalik mo sa magpagawa. Ibalik, ibalik. Ibalik sa nagpagawa. Para sila makaramdam niyan. Maramdaman nila yung pinagawa nilang yan. Sige, sabayan kita.
Saan si Samuel?
Samuel pa.
Pasok, Samuel. Samuel. Andiyan ka na. Ha?
Oh.
Kano-ano mo si Josie?
Kapitbahay.
Kapitbahay. Magkano binayad sa inyong dalawa? 2,000 lang. Tapos ginawa niyo itong matanda na. Kawawa naman ito, matanda na. Ha? Ibalik niyo ngayon yan. Doon sa nagpagawa. Ibalik niyo. Ibalik niyo, ibalik niyo.
Papunit mo yung papel dyan kay Samuel.
Punitin mo yung orasyon para Samuel. Punitin mo at sunugin mo. Ibalik doon sa nagpagawa.
Tanong mo nga, pati yung mga apo, yung sila rin ang gumagawa.
Yung mga apo ba, sila pinagawan din nila sa'yo? Sa inyo?
Hindi.
Iba?
Mm.
Magkaiba? Okay, ipitan ko mamaya isa. Ito, matalim ang ano nito. Okay, balik.
Sabayan mo ng pagbalik yan.
Ibalik sa nagpagawa. Okay. Naibalik na. Ha? Naibalik na. Dahil 2,000 lang ibinayad sa inyo, nagawa niyo na yan, mga disgrasya kayo ng tao. Anong balak mo rito, Nay? Pagbibigyan pa ba natin to? Dahil binayaran lang sila.
Pagbigyan. Pag ginawa ulit eh.
Nandito lang naman ako.
Oo.
Ano? Mag-usap kayo nung ano, pinang nagpagawan.
Humingi kayo ng tawad dyan.
Humingi kayo ng tawad dyan. Hindi nyo na ulitin yan.
Hindi ko na po ulitin.
Mangako kayo sa Diyos Ama na kapag inulit nyo.
Diyos na ang magpapasya. At 10 ng mga gabay ko ang magpapasya. Nakikita nyo ba ako?
Hindi.
Hindi. Gusto nyo ramdamin kung sino talaga ako? Gusto nyo maramdaman? Ramdam nyo? Ramdam nyo kung sino ako?
Mm.
Nakikita nyo na? Naramdaman nyo? Elemento ba tao?
Elemento.
Kung elemento ako, ano ako sa mga elemento? Ha? Bakit? Kung elemento ako, ano ako sa mga elemento?
Diwata.
Diwata. Buti alam nyo. Ha? Lahat ng gabay ko, pwede ko kayo ipakaon dyan. Ha? Josie, pasok! Pasok! Andiyan ka na.
Josie, andyan ka na.
Oo.
Humingi kayo ng tawad dyan sa matanda na yan dahil pagbibigyan niya kayo, dahil binayaran lang kayo. Dahil pag inulit niyo, kakatayin ko kayo rito sa katawan na to.
Mangako kayo, mangako.
Mangako kayo sa Diyos Ama. Sige, taas mo ang kamay mo, mangako kayo sa Diyos Ama. Mangako kayo, banggitan ng Diyos Ama na hindi niyo na ulitin sa matandang to.
Panginoon, patawad po sa nagawa namin kay nanay. Inggit lang po ang umiral sa amin.
Ay, ibig sabihin, sangkop kayo, kasama kayo, kasabwat kayo sa gumawa nito, hindi lang binayaran kayo. Josie, tama ba ako?
Opo.
Ha?
Opo.
Isa ka sa gumawa nito, involved ka rito.
Opo.
Ha? Sumumpa kayo sa Diyos Ama na hindi nyo na ulitin yan.
Patawad, Panginoon, di na po namin uulitin.
Sinusumpa nyo.
Sinusumpa po namin.
Na kapag inulit nyo,
Na kapag inulit nyo, ano magiging kapalit?
Kayo na po ang bahala.
Buhay nyo magiging kapalit pag inulit nyo. Alam nyo ba? Josie, naintindihan mo?
Opo. Opo.
Okay, labas! Pasok! Lalaki! Pangalan mo?
Samuel.
Samuel. Sumumpa ka sa Diyos Ama.
Panginoon, patawad po.
Ako po ay sumusumpa.
Ako po'y sumusumpa.
Na pag ito ay inulit mo pa,
Kapag ito'y inulit pa namin, ang buhay namin, ang buhay namin.
ano magiging kapalit? Ang magiging kapalit? Sige.
pasok sa ano, parami ng spiritual na ano niyan.
Pasok sa gamit ko. Pasok! Pasok, Josie! Sino yan? Pangalan mo? Pangalan mo?
Jose.
Pasok sa gamit ko, Josie. Pasok!